Hello mga katunay! Welcome to my new vlog for today's video. Papasok po ako ng sa trabaho at naulan. Malakas ang ulan. Kaya ingat-ingat po tayo lahat sa biyahe. Ang baha po, lakas ng ulan dito sa amin. Dito na yan. Oh, baha ang daraanan namin. Grabe yan. Yan oh, baha. Hello kuya. Yan. Baha yan. Ay, grabe dito, rito. Ay, dapat doon tayo dumaan sa kabilahan. Pwede naman dumaan na doon eh. Lubog kami sa baha, sir. Grabe. Napakataas. Hindi kaya tayo mano dito. Dandahan lang. Ganun, grabe ang baha. Kaya, lusong ang baha man. Uy.
Layo pa. Daraanan natin baha. Ay! Ay, baha, grabe. Tapos na naman doon sa unahan, baha na naman. Yeah. Oh, baka yung doon tayo mabasa sa ano, ano ba yung dinaanan natin? Dito na sa kalagitnaan na yun, paano? Yee! Dahan-dahan. Mga halaman. Nabuhay. Nabuhay ang mga halaman, mga katunanay. Dito na kami sa Oval. Pabalik ko. Yee! Mabasa ang cellphone ko. Dito dito sa amin, pag umulan, grabe ang daanan pa lang bahang-baha. Kaya ako nga doon, nag-aanatiri kami. Pag <laughs> Maghapon nagbasa ako. Ako nga mo sila basang-basa ako pumasok dito sa trabaho. Nakanatiri ka kami na tricycle. Buti na lang, buti na lang may dumaan na ano, jeep papunta ang Macau. Yun. Yan, doon tayo parang naano ata. Laban lang ako pag na, nandito na ako sa loob. Pasahero na kami. Lapit na ako magbababa.
Sasakay pa ako sa Epza. Papuntang EPZA. Tsaka hindi kami natirikan, hindi tumirik ang aming sasakyan namin. Kahit baha, dahan-dahan lang. Kahapon kasi hindi namin namalayan na baha pala dito sa dinaanan. So, nabasa ang spark plug, ano, tumirik. Ayun, hindi. May, may sakay pa naman kami kahapon. May kasama. Yung uh, late na yun. Sobrang traffic. Ay! Lalakad ako sa bahay ng kapatid ko lang. Ano, grabe traffic. Dito pa lang traffic. Hi guys! Welcome to my vlog. Nagpa-vlog sa tag-ulan. <laughs> Yes. Kuhanin mo na lang yung I D ko.
Wow, ayos talaga yung vlogger natin.
<laughs> Yes. Ay, hindi na ako. Hello. Ay, wala nang I D ko. Wala. <laughs> Hello. <laughs> Baka na ano na vlog lang. Yung I D ko. Kasi grabe, grabe kahapon ng ulan, no? Lakas. Bumasa kami at saka ano, traffic, grabe. Dito pa lang sa EPZA sa matraffic, no? Paano pa sa, sa mas lalo na sa labas, wala masakit. Ang labo na ng <laughs> camera ko. Yun. Yun, oh. Ay! Baha na. Di na. Oh, baha, baha. Wala na masakyan. Baha, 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 baha. Di ka nakaabot? May trese, di ka nakaabot? Yung umalis, hindi yung trese? Okay.
Binalag ko lang ang baha. <laughs> Ano ba yan? Yun ang daming tao. Baha, wala masakyan. Ito, katengga kami ni ano, mini. Yan ah, haba-haba. Ma-traffic. Ano ba yan? Trese. Oh, di ba trese na nga? Trese tayo, boy. Tara na, tara na, tara na, trese. <laughs> Ay! <laughs> Ay, saglit lang. Nasa traffic enforcer. <laughs>
Pinapatabi pa, tubig na nga yun.
Hindi, trabaho pa kung wala na ulan, no?
Naulan, nabagyo na ka mo. <laughs>
Hindi na ulan, ayaw niya.
Ang kapo, kat-kat na to, napaka <laughs> Lakad tayo. Basta tayo na. Pare-pareha. Layo-layo pa ng laban yan. Mabuti kung di naulan. Ah, pusa.
Sa twenty-nine pa ang pasok eh.
Sa twenty-nine pa?
Ano sa brigada?
Ay, ba't ba? Napaka-aga naman ng brigada.
Ano ba? twenty-two hanggang twenty-three. twenty-nine pa.
O, grade, ah?
Third year.
Grade na, na, grade nine? Ako di ko naranasan magbrigada. <laughs> Naranasan? Mm-hmm.
Hindi, ngayon lang nauso yun.
Ah?
Ngayon lang.
Mabilisan lang. Bye, bye.
Bye, pusa.
Marites pa more.
<laughs> Pusa. Pumasok ka mamaya. <laughs> Baha na yung mga dinadaanan namin sa lakas pa naman ng ulan, hindi natigil. Pagpasok namin. Lubog na ang tricycle. Yung bagyo. Laban lang. Rapidio.